Magaan at kalmado ang naging tugon ni TV5 News anchor Gretchen Ho sa mga nag-akusa sa kanya na biased siya sa kanyang pagbabalita ukol sa mga kaganapan sa The Hague, Netherlands, kung saan naroon si dating Pangulong Rodrigo Duterte, na inaresto ng International Criminal Court noong ika-11 ng Marso taong 2025. Isa si Gretchen sa mga mamamahayag mula sa mainstream media na ipinadala sa The Hague upang maghatid ng mga balita, partikular na ang pagtungo ng mga taga-suporta ni Duterte sa harap ng ICC. Kasama ni Gretchen ang mga kilalang news anchors mula sa iba pang mga istasyon tulad nina GMA anchor Mariz Umali at ABS-CBN anchor Zen Hernandez. Si Mariz Umali, kamakailan lang, ay naging sentro ng matinding pambabatikos matapos siyang paratangan ng mga bashers na tinawag na matanda si dating Executive Secretary Attorney Salvador Medialdea. Ang insidenteng ito ay naganap habang si Medialdea ay isinakay sa ambulansya at dinala sa ospital matapos magkasakit. Ang hindi pagkakaunawaan sa pangyayaring ito ay nagdulot ng mga negatibong reaksyon mula sa publiko. Samantalang si Gretchen Ho ay nagbahagi ng kanyang karanasan sa The Hague sa pamamagitan ng Instagram noong ika-21 ng Marso. Ipinost ni Gretchen ang isang larawan ng kanyang pagbisita sa Philippine Embassy sa Netherlands kasama si Ambassador Ed Malaya. Sa kanyang caption, ipinahayag ni Gretchen ang kanyang kasiyahan at pagpapahalaga sa pagiging mahusay ng diplomat na pinuno ng embahada. "Dropped by the Philippine Embassy in the Netherlands and found out we have a seasoned diplomat and lawyer at the helm. Right person, right time, right place. Thanks for having me, Ambassador Ed Malaya," aniya sa kanyang post. Sa ilalim ng post, hindi nakaligtas si Gretchen sa mga bashers na agad siyang pinaratangan ng pagiging bias sa kanyang pagbabalita. Hindi pinalampas ni Gretchen ang mga paratang at sumagot siya ng may kaluwagan, gamit ang isang witty na pahayag. "Bias with an ED po. Biased. Thanks po," ang tugon ni Gretchen, na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Ang witty na sagot ni Gretchen ay nagbigay daan sa iba't ibang komento at reaksyon mula sa mga tao. May mga nagsabing hinahangaan nila ang pag-handle ni Gretchen sa sitwasyon at ang pagiging professional nito sa kabila ng mga negatibong komento. Mayroon ding mga netizens na patuloy na pumuna sa kanyang pagiging bias, ngunit ipinakita ni Gretchen na hindi siya natitinag sa mga akusasyon at patuloy siyang magiging tapat sa kanyang trabaho bilang mamamahayag. Ang insidenteng ito ay isang halimbawa ng kung paano ang mga news anchor at media personality ay nahaharap sa hamon ng pagiging objetibo at tapat sa kanilang mga report, lalo na kapag ang mga kaganapan ay may mataas na politikal na implikasyon.
Ang reaksyon ni Gretchen ay nagpapakita ng kanyang kakayahan na manatiling kalmado at propesyonal sa gitna ng mga pagbatikos, at ang kanyang pagtakal sa mga isyu ng bias ay nagbigay liwanag sa mga hamon na kinahaharap ng mga mamamahayag sa kanilang trabaho. Sa kabila ng mga puna, ipinagpatuloy ni Gretchen ang kanyang misyon na magbigay ng makatarungan at tapat na ulat sa publiko, at ipinakita niyang hindi siya magpapadala sa mga negatibong reaksyon mula sa mga bashers. Ano ang sa inyo sa balitang ito?